Habang humahampas ang mga malalakas na bagyong tulad ni Uwan mula sa karagatan ng Pasipiko, madalas nating marinig ang pangalan ni Sierra Madre bilang ating tagapagsanggalang. Ngunit, alam mo bang hindi siya nag-iisa sa laban? May mga tatlo pang tahimik na bayani na matatag na nakatayo, araw man o gabi, ulan man o bagyo, upang protektahan ang ating bansa. Sierra Madre, ang matatag na ina ng Luzon, siya ang unang humaharang sa bagsik ng mga bagyong galing sa silangan. Cordillera Central, ang gintong likod ng Hilagang Luzon, na pumapangalawa sa pagprotekta sa mga lambak at kapatagan. Caraballo Mountains, ang matibay na tulay na nag-ugnay sa Sierra Madre at Cordillera, pinipigilan ang mas malakas na bugso ng hangin. Diwata Mountains, ang bantay ng silangang Mindanao, na tahimik ngunit matapang na humaharap sa mga unos bago pa ito makapasok sa loob ng Mindanao. Sila ang mga Silent Protectors, M. Ang ating mga bundok na walang sandata, ngunit araw-araw ay lumalaban para sa atin. Habang tayo ay natutulog, nananalangin, o naghahanda sa paparating na bagyo, sila ay matatag na nakatayo, sumasalo sa unang hampas ng kalikasan upang iligtas ang milyon-milyong Pilipino sa kapahamakan. Igalang. Protektahan. Pahalagahan ang ating mga bundok. Sila ang tunay na mga bayani na hindi kailanman humihingi ng kapalit.
Kamaster Kabisyo.